Hi guys! Hello everyone! So dito tayo ngayon at may bisita tayo. Si Ate Jolly. Tanggalin mo yung Ate Jolly, yung ano mo, tanggalin mo muna. So siya po ay si Ate Jolly at si Ate Jolly ay isa sa napili ng ating Tita Bot from Guam na tulungan at pababahayan si Ate Jolly. Ayan guys. So ngayon Ate Jolly, di ba nag-usap na kayo ni Tita Bot, ano mga sinasabi niya? So ano mga sinasabi ni Tita Bot sa'yo?
Sabi niya, kanang papagawan niya ako ng bahay, then kanang magpalit na daw ko kanang haligi, bubong, kanang dayon from day to day, eh, kailangan makabalo siya. So, promise Tita Bot. <laughs> Ano ko yan talaga sa bahay kasi yan talaga ang kailangan ko po.
So ayan ha, so nagbigay po si Ate Tita Bot ng 10,000 pesos! Itong 10,000 ay pangsimula mo lang daw ito ng yung mga ano mo, yung mga Materyales.
Materials.
At ito na yung 10,000 na ibibigay ni Tita Bot sa iyo.
Instant!
Instant 10,000. One, bilangin muna natin para sabihin nila na inano na. Joke lang. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and 10,000 pesos.
Thank you so
So ngayon, yan, binigay ko na po Tita Bot.
Ito na.
So anong balak mo dyan una?
Magpalit ni diretso ang materials.
Agad-agad? Bibili kayo agad? Wow!
Parang, para bitang dili maanuhan, Ma-divert sa laing kuan nila lang.
Magalaw. <laughs> So ngayon, si Tita Bot ay, siya po ang napili, si Ate Jolly ang napili na bigyan ng ano, ni Tita Bot si Ate Jolly. So si Tita, ay Ate Jolly ay isa po siyang, yung karakat, explain mo nga.
Kuan Corn, ang ano sa ating mata is cornea damage. So kanang maoperahan man siya pero masyadong mahal ang itong ano sa mata ko. Ito yung pinakahirap ng case na sira sa mata, cornea. So you need I need transplant. So saka na lang yan. Kailangan ko muna ng bahay.
<laughs> So kanina, ibinigyan ko siya niya Tita Bot ng grocery. At kanina din, pumunta kami ni Charmel. Kasi pinuntahan, ikaw talaga pinuntahan mo kanina. Nakausap mo naman si Tita Bot. Ano masabi ni Tita Bot? Maganda siya o ano? Teka, <laughs> joke. Si Tita Bot ay ano, maganda. Maganda ang puso ni Tita Bot at maganda din siya.
Flawless. Oh, ang pinaka-important is kanang may good heart po siya.
Oo.
Oo. May good heart po siya. Hindi naman puro pa kanang kay binigyan ako. Pero makikita mo din kahit nung time na wala pa, hindi pa kami nag-meet niyan. Lagi po yung ano, nag-share ng anong blessings niya po.
So ito ay biglang ano to ha, biglang biglang pag-uusap to namin ni Tita Bot kasi ikaw talaga yung naano niya. Naantig niya ang puso mo kasi nga ikaw daw ay matapang. Siya ay single mom, walang asawa, di ba?
PWD.
At PWD, at nakita niyo naman yung bahay niya doon. Dati yung sa old vlog ko ay yung bahay niya is paganon siya pero pahapla na siya kunti, pasira. So ngayon, binalikan natin yung bahay niya ay sirang-sira na talaga. Akala namin yung kailangan lang niya ay bubong or sin.
No.
Yun pala, buong bahay talaga yung kailangan niya. Sana may tumulong sa kanya kahit paunti-unti kasi nga si Tita Bot ay nag-abot lang naman siya ng 10,000 para masimulan yung ano niya, pang-starting lang.
Pang-starting
So sana may mag-ano dyan, may magdagdag ng ano ni Ate Jolly at ma-vlog din natin sa inyo at ma-share din natin sa kanila yung mga binibigay nilang blessings, like to share the blessings kay Ate Jolie na maipatayo yung kanyang bahay at yung mga anak niya ay hindi na po sila maghihiwalay hiwalay kasi yung panganay niya ay nasa
Magdagdag. Nasa mother-in-law ko po.
Nasa mother-in-law niya, yung pangalawa, Nasa akin yung dalawa.
Nasa akin dalawa.
So bakit hindi ko nakikita yung ano, yung mga anak mong dalawa?
Yung isa nag-aaral sila lahat talaga. Makikita mo lang yun sa bahay pag ano, pag Saturday. Yun lang time na yun na nasa bahay kami buo. Pag Sunday po, nasa simbahan kami lahat. Whole day kami doon. Tapos, pag gabi, meron, nandyan lang kami sa bahay.
So ngayon, bukas or Friday ay masimulan na yung ano natin. Kailan ba balak masimulan yung bahay, sorry natin?
Kung kailangan, kung may materials na, pwede bukas or
So basta, yun na yun. Mag-ano naman si ate sa akin, mag-update lang naman si ate para maano din natin, ma-vlog din natin at ma-update din natin sa mga viewers at sana may mag-ano pa, may magdagdag pa, di ba? Kasi para buo talagang bahay na matapos ang iyong pangarap, yung dream niya talaga is may bahay na masisilungan at mauuwian.
Kasi iba talaga yung sa'yo talaga na bahay kasi kanang, alam mo kung nasa kabila ako nagtira, hindi ko alam, sometimes mag-isip ako, pag dumating na yung may-ari, paalisin na ba kaya ako o ano, may magre-rent na ba? So, marami akong mga kaba talaga sa totoo lang.
So kinakabahan ko talaga kasi yan talaga ang reality.
So, thank you so much kasi alam mo kanina nag-pray ako kasi
Anong pray mo? Share mo nga yun.
Ang pinapray ko gayon na, Lord, before ko nagligo, ko nga, Lord, nang iplastar ko og tarong di gusto ko kanang hapsay nga matulgan, hapsay nga kuan, gusto ko ma-arrange tanan kay sa totoo lang ako nahihilo din ako sa bahay ko, <laughs> gulo-gulo. So, pinipray ko yan. So nga, Lord, ikaw ang bahala sa ako, ikaw ang kabalo sa tanan kung unsay akong needs. So, Kabalo, answer prayer today.
Wow.
<laughs> Answer prayer kasi hindi ko na to ina-expect talaga. Sa totoo lang po, hindi ko na to ina-expect. Kahapon, nung nag-usap kayo ni Engineer, yung kapatid ko. So, nagtaka ko, nag-video siya dito. Ingon ko nga, may gani kaya sinigan na nako na, kaya ako nang ipantanggal ang uban, na naglaba ko. Ingon siya nga, kung ano gud kay akong i-update, ano na. Ah, sige, ikaw ni bahala. <laughs> Oh, so,
Wala, at least naman ang imong paglimpyo tapos tsaka na video.
Oo, kay kalat na kalat talaga kay nagkabilangkad-bilangkad ang mga kahoy.
Ah, correct.
So, ang ibang mga sagot kina ano ko na eh, kana sinunog ko na doon. So, thank you so much talaga, Tita Bot, sa blessings.
Isa sponsor.
Kana Ma'am Rhea po, thank you so much. At sa iba pang coming ng mga blessings <laughs> dyan.
At yung binigay kay Ate Rhea, Ate Rhea, thank you so much kay Ate Rhea na sila nag-share ng blessings.
Thank you so much, Ate Rhea. Oo.
Ah, so ngayon pupuntahan namin yung ano, kasi ang magtatrabaho daw doon, kasi ito ay ano lang naman to, parang, ano tawag, ano, yung,
Biglaan?
Dili, kanang, parang Samaritan tawag ano, parang yung bukal sa puso na magtrabaho kahit hindi full yung Yung sweldo, pero bukal sa puso na magtatrabaho.
Sweldo. Wow.
So kakausapin muna natin yung asawa ni Miss Charmel. Kasi, wow! Sorry, Miss Charmel, kakausapin natin. Kasi tinanong niya yung asawa ni Miss Charmel na sabi niya, willing ka ba magtrabaho? Kasi which is, hindi naman siya full na ibigay, ibayad na sweldo, pero may kunting sweldo na ibibigay. Pero bukal sa puso mo. At sabi naman ng ano niya, ng asawa niya, ng pinsan ko, sige, magtatrabaho ako doon. Para at least makatulong din siya konti. Konti, malaking bagay na rin yung pagsisave, oo.
Uy, malaking
Malaking bagay na rin yun. At malaking save din yung mga ginagawang sa pagtatrabaho ay medyo nakakatipid ka or ano ka, ano na rin yun, napunta na rin yun sa pagkain ninyo, di ba? So, may mga anak ka pa, which is manghingi yung anak ng baon, tapos may mabubunot ka, kung konti lang. Konti. <laughs> Which is, may mabubunot ka, di ba? So, yung anak niya pala ay mga honor student, di ba?
At least- Oo.
Tatlong anak mo ang tatlong student?
Ang dalawa lang, yung youngest ko.
At saka yung babae, at saka yung
Babae at saka yung senior high honor.
Ay, sila yung mga ano, mga honor student.
Itong grade 5 ko, hindi ka nang, hindi masyado kasi palaging maka-absent mo ng pamasahe. Oh, yun ang ano niya.
So, kahit at least nag-aaral pa rin sila.
Oo, kasi
Anong grade ng bunso mo?
Grade 5.
Grade 5. Yung pangalawa?
Grade 11.
Yung pangatlo?
Grade 12.
Ah, may grade 11 and grade 12 na pala yung ano mo.
Oh, senior high yung dalawa ko.
So paano mo maano yung masuportahan yung mga needs nila kasi like 7, grade 12 and grade 11. So may mga pangangailangan talaga, may mga needs talaga na mga like
Yan ang sinabi ng, ano, nabasa ko yan sa, kahit gaano ko, kahit anuhin ko man sa pag-compute, yung income ko, kung i-compute ko din yung kailangan ng mga anak ko, hindi talaga kasya. Pero God's power, nakasya lahat. <laughs> Ah, kanang kinakaya kanang gawa ng paraan kahit anong parang mag-magic bitaw ka, parang mag-magic ka na may magawang pwede ang hindi pwede. So, magawa ng paraan. So, naka ano lang po sa mga anak ko kasi gusto ka nang mag-aral sila kahit 30 pesos lang yung pera, pamasahe lang, yung snacks, kanang madala lang utang-utang, then pag mag ano na, pag mag nanay kwarta, saka na lang magbayad.
Oo.
So, parang ano lang kanang hila-hila.
Ah, okay.
<laughs>
So ayan na guys, ha, narinig na natin yung mga side ni Ate Jolly at syempre sana tuloy-tuloy na yung pangarap mo. Sana kami yung daan na matuloy or ma-achieve mo yung pangarap mo sa buhay mo bilang isang single mom na nag-aalaga ng tatlong anak at bilang ano mamamayan.
Wow. Thank you, Lord! Fight.
What? <laughs> Mamamayan, joke lang. Oo.
Fight lang yun, fight.
Kasi ang nagustuhan talaga ni Tita Bot sa kanya ay siya ay fighting spirit talaga siya. Lumalaban siya sa buhay kahit mahirap pero lumalaban siya at kinakaya niya talaga yung mga ano, mga ano niya, pangangailangan.
Kailangan, pinag, kailangan ko talagang i-fight yung ano, kasi para sa mga anak ko, para makasurvive kami, para hindi malulong sa droga yung mga anak ko, para hindi kanang mapunta sa ibang daan yung mga anak ko.
Kasi mm. Oo. Mm.
So, kasi nakikita ko sila nag-aaral, bakit hindi ko sila suportahan sa kahit anong paraan para lang magkaano kahit anong income ko para kahit
So ano pala, ano, saan ka pala kumukuha ng ano ngayon, ng income mo?
Sa food supplement lang yung binibenta ko.
Siya ay nagbebenta ng food supplement at kasama niya yung ano, kasama niya yung anak niya, yung anak niya yung mata niya, tapos siya yung nag-ano.
Food supplement. Ay, may cheers dito baka gusto. Mm.
Ito yung food supplement pala mo.
Lagi lang lagi lang ako nakahawak sa anak ko.
Oo.
Wala akong
Mm. So ito na lang guys ha. So ito ay pupunta na kami dito at kayo na po bahala dyan sa pera na yan at pupuntahan po natin yung magtatrabaho ang asawa ni Mr. Kakausapin muna natin. Kaya thank you so much, Tita Bot, and God bless po sa'yo.
Salamat, Tita Bot. Thank you so much sa money.
Thank you, Tita Bot.
Ibibili na namin to ng ano ngayon, ng materials kasama yung kapatid ko. Kasi siya yung mata ko ngayon.
Mm.
<laughs> Thank you so much po.
Thank you, bye-bye.